Morning guys, may gagawin tayong electric fan. Napaka-basic nito. Kahit hindi ka technician, kayang-kaya mo po ito gawin. <clears throat> Ito po ay kahit naka-on na, nakasaksak na siya, saksak natin, switch natin. Ayan lang. Ganyan lang, mahina. Tapos i-steady siya. Naka number three na po yan ha. Number two, number one, zero. Umuugong lang po yan, pero hindi siya umiikot. Ayan, naka number three. Ang diskarte dyan, lilinisan mo, lilinisan mo, lalagyan mo ng langis. Yung sa may shafting. Pakita ko sa inyo. Punutin muna natin para safety. Gamit kayo ng Singer oil. Ito pinakamaganda para sa electric fan. Kasi pag ordinaryong langis, wala rin. Hindi rin tumatagal. Dito lang ho, sa may puno. Sa loob nito, sa may shafting. Matigas siya oh. Dapat free will siya eh. Ayaw umikot ng ano. Kahit kinakamay ko na. Tigas, pigil, pigil ang ano niya, ikot. Pigil po ang ikot. Pakita ko sa inyo sa papatakan. Dito po sa loob ah, sa may puno mismo. Sa loob, ayan. Kumakapit ng shafting, nakaganyan. Diyan mismo, kasi yan ang umiikot eh. Yung mga masamang iniisip dyan ah. <laughs> Mga green-minded. Ito po. Kasi ito yung shafting. Shafting, yung nasa loob, yung pinapasukan nito, yun ang bushing. Baka dry na siya. Pwedeng alikabok or mga buhok-buhok. Kaya pigil ang ikot. So lalagyan natin ng langis. Papatakan natin. Tapos gagalaw-galawin natin. Pipihitin natin ng ganyan. Ayan, lumambot kagad. Mapapansin nyo? Umiikot na siya. Ayan po. Umiikot po siya. Kanina ang hirap iikot. Pigil na pigil. Ganun lang ka-basic. Ganun lang kasimple. Pag sinaksak natin yan, binalik na natin yung kanyang mga ano, accessories. Mabilisan lang to. Parang di masyadong mahaba ang ating video. Napaka-basic.
Saksak natin guys. At buksan natin. Ganun lang kasimple. <laughs> Napaka-basic. Okay na po. Kahit sa one natin umpisahan, iikot kagad yan. Ito yung number one ha. zero, one, two, three. Sunod ng zero, one, one. Ikot kagad siya. Pag number three kagad, mas mabilis umikot kasi mas malakas yun. Okay. Salamat sa panonood!